Isa sa malaki ang pinagbago sa selebrasyon ng bagong taon ay ang pagbawas ng mga paputok at kung ano-anong uri ng mga pasabog. Ang ilan sa mga ito ay nakakatuwa. Yun nga lang sadyang matindi ang polusyong dulot at ingay na nalilikha. Naalala ko noon na isa sa talagang inaabangan namin ay yung mga fireworks na kahit hindi ikaw ang nagsindi at nakikinood ka lang, solve-solve na din. Dagdag pa dyan yung malalakas na pasabog na talagang kumakalabog sa dibdib ang tunog. Minsan para lang matiyak na hindi ka makatulog, eh talagang nilalabanan mo ang antok hanggang dumating ang alas dose ng gabi. Manunood ng T V hanggang sa unti-unti mo nang di madinig ang pinanonood mo dahil sa pag-uumpisa ng mga pasabog. Yung iba namang nakatulog, ang ingay ng paputok ang siyang gigising at magyayaya sa kanila na sumama sa selebrasyon. Ang ilan nagpapaputok dahil masaya, ang iba nagtataboy daw ng malas. Kung tutuusin, marami tayong mga kinagisnan na kung susuriin ay nag-uugat talaga sa paniniwala sa swerte at malas. Hindi man ito batid ng ilan at hindi man iyon ang kanilang dahilan sa kanilang ginagawa, pero meron talagang iyon ang paniniwala. Ang buhay ng tao ay hindi maaaring isalalay sa swerte at malas dahil merong Diyos na siyang may hawak sa lahat ng bagay. Ang salita ng Diyos ay maliwanag na gabay sa ating pamumuhay. Minsan pa nga, ang daming ginagawang pangtaboy ng malas pero ang pamumuhay na mali ay hindi naman iwinawaksi. Kumbaga, gustong sumagana habang nagpapatuloy sa hindi mabuting gawa. Ang kaayusan ng pamumuhay ay resulta ng pagsunod sa Diyos at lubos na pananalig sa Kanya. Anumang yamang makakamit sa paraang hindi tama ay hindi tunay na pagpapala. Ang sabi ng Biblia, kaya talikuran niyo na ang dati niyong pamumuhay dahil gawain ito ng dati ninyong pagkatao. Ang pagkataong ito ang siyang nagpapahamak sa inyo dahil sa masasamang hangarin na dumadaya sa inyo. Ang masamang pagnanasa ng tao ang siyang tunay na sanhi ng kaguluhan sa kanyang buhay at ito ay hindi kayang itaboy ng anumang ritual o paputok. Ang mahalaga ay ang pagpapalaya at kaligtasan galing sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo na ating tagapagligtas. Ang tunay na ugnayan kay Jesus ay isang ugnayang bumabago sa pagkatao. Nagdudulot ng pagnanais sa mga bagay na mabuti at kakayahang gawin ang kalooban ng Diyos. Ito ang tunay na susi sa isang maayos na buhay. Ang kainaman, para sa iyo, ito ay laan sa pamamagitan ni Hesukristo. Asa ka pa?